Ilan taon na po yung eskwela yan?
fifteen po.
Tanong mo Rheina, hindi nag-eskwela ay.
Ano kayo kayo eskwela? Eskwela?
Last year, nag-eskwela ka hindi? Hindi na nag-eskwela. Eskwelahin mo Rheina.
Wala akong pera.
Tanong mo kung nag-eskwela siya.
Ay, eskwela ka?
Hindi.
Nay, hindi na siya mag-eskwela?
Kaya niya po. Hindi po ako makakaano, gawang paralisado po ako. Hindi ko mapangakuan kung maalagaan ko siya.
Kasi po, kasi po inalagaan ko po kasi si Lola.
So, hindi ka makaka-eskwela niyan. Nay, hindi siya makaka-eskwela kasi hindi siya pwede, hindi siya pwede lumabas, umalis.
Pwede rin po. Pwede rin po siya umalis-alis.
Eh, araw-araw may pasok sa school.
Opo. Sa kanya.
Sabi mo mag-eskwela siya, sayang yung buhay.
Mag-eskwela ka, sayang buhay mo.
Oo. Mag-eskwela ka daw, sabi ni Rheina, sayang buhay mo. Di ba? Tama naman eh. Nay, ano, pa-eskwelahin namin yan?
Oo naman.
Ha?
Sa kanya po, kung gusto mo pumasok.
Tanong mo kung gusto pumasok.
Ano gusto pumasok?
Diyan lang po sa Bulo Norte.
Gulo na natin. Mama, sa magbara na na natin.
Papa- papasok ka? Tanong mo papasok siya at pa-eskwelahin natin.
Papaswilan ka.
Kuya Bal.
Yan pala na.
Ano eh? Ha? Ria, kunin mo, baka may cellphone siya, number.
Oo.
Number yan.
May number siya. Ay, nahihingiin ko lang yung number niyo.
Yeah.
Kay tita lang po mamaya.
Okay, tita mo. Tapos magtanong ka sa school kung kailan ang enrollment, kailan ang pasukan. Ha? Mm.
Ani.
Anong pangalan mo? Jo- Joy.
Tapos kung may enroll na, saan ka bibiling ga- gamit?
Opo.
Ano siya, third year?
The school.
Ha?
First high school student.
Grade, grade eight. Grade eight?
Grade eight?
Eight, grade eight.
Grade eight.
Di ano yan, second year yun.
Six, first year high school? Ay, hindi. Uh, Second year. Second year high school.
Second year, high school.
Mm.
Oo. Ano eh, alamin mo ha? Yung enrollment, enrollment. Nay, okay na sa'yo na mag-eskwela ka na apo mo?
Kailan po?
Kasi may pangarap yan. Tanong mo kung ano pangarap niya.
Anong pangarap mo?
Artista po sana.
Ano daw?
Artista.
Art artista? Artista daw. Ano gusto mo na artista? Ha? Mahirap mag-artista.
Hindi nga, oo nga kasi
Eh, hindi na uso yun. Sabi mo, hindi na uso ka mo.
hindi naman uso yun.
Hindi na uso.
Oo.
O, ini.
Maglaba ka na lang. Ang uso, maglaba ka.
<laughs>
Maglansya ka.
Ba't mag-artista ka?
Na po.
Ha?
Gusto ko lang po.
Artista? Hmm.
Sayaw, pageant, tugtog, kanta, sayaw.
Oh, yan. Yan.
Maglaban na lang.
Ano?
Maglaba ka na lang.
Ria. Ano yung Ria? Wala mang course artista.
Ha?
Gusto artista, wala mang kurso ngayon.
Mag-vlogger na lang.
Di ba mag-vlogger?
Ay, hindi siya mag-vlog.
Hindi, yung, yung kurso niya paglaki niya.
Ah, yung kurso. Anong kurso niya? Anong kurso to?
Artista ang gusto.
Sayaw nga, pageant, kanta, tugtog, sayaw.
Saan ang school no?
Labada.
Labada.
Hindi, hindi man kurso ang vlogger saka artista.
Oh.
Yung,
Vlog na lang po.
Sabi, yung pangarap mo sa buhay, pagkatapos mo mag,
Ano yung kurso?
hmm.
ano, halimbawa, magsikan, ah, senior high ka, magka-college ka, anong gusto mong pangarap? Mag-teacher ka ba?
Teacher? Teacher ba?
Mag-engineer ka ba?
Oo.
Mag-nurse ka ba? Mag-doctor ka ba? What, what do you want?
Star Wars ka ba?
Yan yung pangarap.
Teacher.
O, teacher na.
Teacher daw.
Teacher na ang gusto na eh.
Teacher ang gusto.
Mag-eskwela ka muna. Ano, matapos mo yung high school. Ganun po yun. Oo, sabi mo, wag, wag na siya mag-artista, wag na.
Oo nga mga sista. Tulong sa teacher ka naman. Na Mandela ka. Na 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 na.
Ni, punta ka sa school ha. Alamin mo ha. Alamin mo yung ano. Alamin mo.